Yes.
Wow.
Wow. Wow. Very nice, Abdul. So, tayo na sauce yung ating isda. Ihalo natin dun sa manok. Ay, sa manok daw dun sa rice na niluto. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Ito na tayo dito ng kamatis. Siyempre, meron yan. Clove, bay leaves, at saka ng cinnamon stick. Ayan, lagyan na tayo ng cinnamon stick. So, maglagay tayo ng chili. Ayan. Yan, pagkatapos ng chili, ito to ano, walnuts, tsaka ng ating raisins. Ang sunod natin, ito yung pinagsama-samang garlic, ginger, onion, tsaka ng stem ng ating cilantro, tsaka ng parsley. Lagyan na natin dito. Haluin lang natin mabuti. Yung pinagbanlawan natin ng ano. Yes. Ito nilagyan ko na ng onion powder, garlic powder, tsaka ng curry powder. Yan, halo lang natin ng ganyan. Yes, lagyan na natin ng ano, ng parsley tsaka ng ano, cilantro. And yeah, okay.
Okay, ready.
Then we will put the rice.
Yeah. Okay. Food color have inside.
Where?
Back.
What color? Yellow?
Um, green.
Jonathan ka.
Hmm. Okay, okay.
Okay.
Wow, very nice. Food, fish. Dito po narada Mani I open now already. Likke kotto সময়?
Wow. <laughs> Wow. Very good.
This was Japanese?
No.
Hmm. Filipino?
Okay. Come here, come here. Dakan, dakan.
Dakkan.
Ah, wait, wait.
Pepla. This one class finish.
Okay? Okay. Kalas. Yes. Tapos nilagyan ko ng foil. Tapos slow, slow. Slow lang yung ano niya, yung apoy niya para ano. Para maganda yung pagkakaluto ng kanin. Na mag ano, mag, mag ano yung yung ano ng sabaw dun sa kanin. Nilagyan ko ng food color para mag-iba yung kulay. Maganda yung kulay nito pag, pag natapos na. Yes.
Wow.
Wow.
Very nice.
Wow. Very nice, Abdul.
Where's ka lang? Call ka lang. Ito mga paps, yung sinasabi ko kanina, maganda ang kulay niya. Ayan o.
Salam.
Uh, diba?
Come, please.
Inimix yan. Ganyan. Mm. Oy. Oh. Okay. Open. Okay. Why not visit burn?
Ayuna.
Yes. Fish. Okay. Abdul, eat. Thank you.
Yes. Come.
Okay. Let's eat now. Natin yung niluto ko ano. Biryani, biryani ng Uncle Jun. Natuyot ba na ano yung ano? Kahit mahina na eh. Dapat saglit lang pala sana para ano. Kunti na lang yung sabaw niya. Kain tayo, kain mga paps, kain po. Manghang pa, manghang. How's the food? Wow. Spicy? <laughs> But good, ah?
Good, good.
Ah.
Number one.
Huh? Tastes very nice?
Yeah.
That's very nice, but spicy.
<laughs> Manghang daw. Ngayon, naubos ko na yung pagkain ko. Sarap ng kain, manghang. Malasa yung kanin, gawa ng ano, ng sabaw. Agad naubos yung isda eh. Walang natira. Tapos na kumain pero sa N D P, naubos na nila. Sabi ko, ubusin nila. Masarapan sila. Siya?
Finish, finish.
Wow, <laughs> kalas.
Very nice.
Very nice.
Very tight.
Very taste. Si, si, si.
Oh my God.
Ito. Pero ah, Paps, nasunog pa yung ilalim kasi nga natagalan ko. Medyo ma ma malakas pa yung ano ko, pero naubos. Eh, galing. Wala lang natira. So, ayan mga paps. Nasarapan sila ba kahit na no, medyo nasunog sa ilalim. <laughs> Natagalan kasi. Yan, ganun. Dalawa. Meron yung driver namin kumain dito kanina, umalis na. So, yan lang mga paps. Salamat po sa panonood. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless everyone. <laughs> Thank you, thank you. Bye-bye.